Kamusta, mga kapatid? Madaling sabihing makialam ang simbahan sa bayan, pero paano kung ang simbahan mismo ay tumatanggap ng donasyon mula sa mga politiko? Paano pa tayo makapagsasalita laban sa kasalanan kung nakasanayan na nating tanggapin ang galing sa maruming kamay? Hindi masama ang tumulong ang mga nasa kapangyarihan, pero delikado kapag ang tulong ay may kapalit, kapangyarihan sa pulpito, impluensya sa desisyon, at katahimikan sa gitna ng katiwalian. Ang tunay na simbahan ay hindi nabibili ng pondo, hindi rin natatakot mawalan ng biyaya, dahil ang pinagmumulan ng biyaya ay hindi ang politiko, kundi ang Diyos na nasa panig ng mga inaapi. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.